Senador Hontiveros, hinamon naman si Pangulong Marcos na payagan ang pagbabalik ng Pilipinas sa I C C. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na maaari pang maitama ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagkakamali ng nakaraang administrasyon. Ito ay sa pamamagitan ng pagpayag sa pagbalik ng Pilipinas sa Rome Statute ng International Criminal Court. Pagpapaliwanag ng senadora, nangyari ang pag-alis ng Pilipinas sa I C C dahil sa di umano'y pagiging selfish ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na maisalba ang kanyang sarili mula sa naging madugo nitong pagpapatupad ng war on drugs. Kasunod nito, hinamon ni Hontiveros si Marcos na itama ang mali ni Duterte sa pamamagitan ng pagbabalik sa I C C, lalo na kung pinapahalaga naman nito ang hustisya at rule of law. Dagdag pa niya, mismo si Duterte na rin naman ang umamin na siya ang responsable sa naging war on drugs, kaya mahalagang mapanagot ito sa kanyang krimen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.